Tagpi! Tag! Tagpi!
Wallet mo, Nel?
Kamukha kayo ni Mama, oh, Tags!
Nel, wallet ko?
Malay ko sa'yo.
Ano, ba't wala dito, Nel?
Tagpi! Dito na ikaw kay Ate B! Lapit na si Ate John. Diyan na si Ate. Hi, dude. Hi, bebe. Dan. Huwag kang humarap sa camera. Ito naman. Anong ganda-ganda naman. Ang ganda naman. Tingin nga. Oh, ang sabi. Ang pangit ni Duday. <laughs> Ayun na, dumidede. Laki-laki na. Laki-laki ng damulog. Eh, dumidede pa.
May dumididi ba?
Oo, ayun o.
Sino?
Hi, Dudu. Ay, be, hindi ka kita sa camera, be. Ang dilim mo kasi. <laughs> Madilim kasi yung place ni Shadow. Tapos, maitim pa siya. Wala na, hindi na siya kita. Ayun, kita lang anino mo, be. O, di ba? Gwapo ng bebe ko. Gwapo, gwapo. Pugi, pugi, oh. Lawayan mo si ate, please. Yan na, yan na siya.
Mga tsuran, Duday.
Nadidi na, nadidi na.
Tingin ko, Duday, tingin ko. Boy, lintok, dumididi nga loko.
Ang likutin naman ito. Dito. Dito.
Malikutin ba?
Ayan, nadede pa siya. Ang laki-laki ng bulas. Oh, laking damulag na niyan.
Hindi mo nga si Kwan.
Maya-maya lang. Kaya, di lilipas ang araw, mas malaki na siya sa nanay niya. Oh, sinisilip niya yung tatay niya. Tatay niya mabait. Ay, kiss sila ni Papa. Ay, sweet.
Kiss ba sila?
Nag-kiss sila. Ay, love sila ni Papa. Di makita talaga yung tatay mo.
Hindi ba makita yung tatay? Kaya mo lang kung di makita yung tatay.
Dudu, boy, boy, ito mo ng Dudu ni ate. Kita na sa camera. Kita na sa camera. Pogi-pogi, dung-dung.
Alam ko na sumisira na itong pintuan. Sino? Johnny.
<coughs> Ay, si Duday. And ang ating baby. Baby.
Ano ba nangyari sa'yo?
Baby Dudu. Ayan, si Kakad. Si Kakad na malaki.
Ano nangyari sa'yo? Ay, sila ano? Saan nga?
Si Kakad na malaki.
Na-disgrace.
Kad, Kad.
Ay, saan ka na?
Tingin ka sa camera.
Ano ba nangyari?
Tingin ka, baby. Kuya, tingin. Oh, ang pogi! Yes, ang pogi. Pogi! Bye-bye!
<laughs> Pamasin naman si Yesong mo.
Yesong! Song! Ya, ganda lalaki, Yesong mama, no? Oh, galing ah.
Social ni Mama. At si Ganda. Ay, Ganda.
Ay, ganda!
Ay, si Ganda, ganda, ganda.
Ganda! Ba't pero ang mata?
Oo nga eh. Ano yung mata niya?
Sinabihan niya yung dalawa eh. Siya ang tumabi doon sa dalawa eh.
Dali anak, bilhan natin ng antibiotic na para makainom.
Yan. Ayan ang makulit na si... Yun o. Oh, yun na. Sige, banata mo, Milo.
Ano ba nangyari sa'yo, Madam?
Banata mo, Milo. Banata mo, banata mo. Yan na.
Wala ka dami.
Ikot, ikot, ikot.
Kung hindi na ako mag-aano.
Takbo!
Ito naman itong mga alaga.
Unahan niya si Mama.
Hindi mo kasi pinasisipin kahapon.
Unahan natin ang ating huling aso. Excuse me.
Yung huling aso.
Huling aso. Napupuntahan. Ay! Boots, hindi ka kita. Labas dyan.
Ba't talaga? Boots! Dali, Boots! Dito kay Mama.
Ayun o, silip siya. Ayun o.
Boots, dito!
Oh, ayan na. Ayun o.
Hello, Boots!
Hindi ka pa rin kita.
Boots!
Ayun. Ayun, nakikita yung mukha mong pangit, baby. Baby, malikot. Malikot naman.
Boots!
Malikoton.
Tumigil ka nga dyan, hindi.
Malikoton. Oh, ito ang epal na tuta. <laughs> Gusto niya napapansin siya lagi. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ayun o.
Dali na, dali na.
Okay.
Para si Papa mo magpainom sa kanya.
Christmas tree. Christmas! Bye-bye!